Day two na ng Buruanga Aklan Adventure namin, ang pinakadulong probinsya ng Panay Island. May maraming magagandang beaches at napakalinaw ng tubig dagat. Mapapaisip ka na lang na ang dami palang magagandang tourist destination sa Panay na halos hindi mo pa napuntahan. Dito sa Buruanga, tulad ng ibang probinsya sa Panay, payapa at mababait ang mga tao dito, very welcoming. Join us as we explore the beautiful beaches here in Buruanga, Aklan. Ang Buruanga ay hango sa salitang Busuanga, meaning eruption or swell. On our second day to explore Buruanga, nag-boating kami, which is a must when you visit the province. At syempre, kasama pa din namin si Mitsubishi X-Force G T twenty twenty-four, crafted for those who demand more from every journey. This S U V combines fearless power with refined comforts and intuitive technology. Whether you're conquering city streets or venturing into the unknown, the X-Force is your ultimate companion. To book a test drive, you may contact their F B page na nasa screen, or if you want to visit their showroom, nasa Barangay Buang Taft North, Mandurriao, Iloilo City lang to. Una naming pinuntahan ang Hinugtan Beach kung saan kami magrerenta ng bangka. Ang ganda ng beach na to, white sand at napakalinaw ng tubig dagat, malinis at walang basura sa paligid. At ito na nga, makakapag-boating na kami for only two hundred fifty pesos each. At kung gusto mo naman mag-snorkeling, mag-add ka lang ng fifty pesos. Pinuntahan namin ang Nasog Beach. Dito white sand din at may mga resorts din na pwede ding tuluyan tulad nitong Paradiso. At sa mga oras na to, kami lang talaga ang turista sa lugar na to. Napakaganda ng lugar, payapa at malayo sa ingay ng syudad.
Gua kita.
Work all night on a drink a rum. Daylight come and me won't go home. Stack banana till the morning come.
Nilakad namin hanggang dun sa pinakadulo ng beach na to. May nakita pa nga kami isang malaking bahay na akala nga namin nung una, resort din. Bahay bakasyonan pala, at alam nyo ba kung sino ang may-ari? Bawal daw sabihin, pero isa sa mga sikat na brand ng inumin dito sa Pilipinas.
Wow!
Oh my God.
Uy, may swimming pool sa babaw. Pwede ka kadto sa babaw. Pwede ka saka sa babaw.
At di na rin kami nagtagal, lumipat na kami agad. Sumunod na pinuntahan namin ang lighthouse pero hindi na kami nakaakyat dahil nga nung time na to, hindi kami handa at hindi namin alam na may thirty minutes hike pa pala bago marating ang lighthouse. At dito mismo sa beach na to kadadaan para makaakyat doon sa lighthouse. At sa ganda ng lugar na to, parang ayaw mo nang umalis.
Work all night on a drink a rum. Daylight come and me want go. Stack banana till the morning come.
At ang huling pinuntahan namin ang Ariel's Point. Ang Ariel's Point ay kilalang cliff diving spot dito sa Buruanga at madalas dinadayo ng mga turista.
Ay, ay, ay. Hala, ang ganda ng mga bato. Ba't ganyan ang kulay, no? Ka- Kulay violet.
Lumot mo.
Madulas, hindi? Hindi, no? Oo. Sa baba.
Apo. At least libre na.
Oo. <laughs> Thank you, sir.
Nasa eight meters or twenty-six feet lang naman ang taas ng pagtatalunan mo. Kung ikaw, tatalon ka ba? Kung mahilig ka naman sa mga gantong extreme sports at adrenaline rush activities tulad nito, go mo na! And aside from cliff diving, pwede ring mag-snorkeling, kayaking at mag-tour sa buong area for only five hundred pesos each. Lahat ng mga nabanggit na activities included na.
Work all night on a drink a rum. Daylight come and me want go. Stack banana till the morning come.
At alam niyo bang halos lahat ng area dito ay magandang diving spot? Kahit habang nagta-travel kami, ang linaw ng tubig at maaaninag mo ang ilalim ng dagat. The sea around Buruanga is very rich in marine biodiversity. Iba't ibang klase ng isda ang makikita mo, sea urchins, corals, and clams for sure. A haven for divers. At natapos ang araw namin with this beautiful sunset. Parang ayaw mo na umuwi sa sobrang ganda ng lugar na to. Sana makabalik kami ulit dahil ang dami pa naming hindi napuntahan sa Aklan. At abangan nyo sa next vlog namin ang isa sa pinakamagandang beach din dito sa Buruanga. Tiyak ma-amaze kayo. Kita-kits ulit sa next vlog. Bye!
I've been trying to breathe underwater. I've been trying to hide 'cause I'm scared. Confusing with just one from the other. 'Cause it doesn't mean so much in the end.